Isang araw pinapunta ako ni Kuya Dog sa bahay nila. Kahit labag sa loob ko ay pumunta ako. Akala ko kung ano yung ipapagawa niya sa akin, titikman lang pala to niluto niya. First time nga lang pala niya magluto kaya wala akong tiwala. Unang tingin ko pa nga lang ay nasusuka na ako. Charot. Honest review sa kalabasa.
Healthy pa. Masarap.
Bakit gano'n parang ampalaya? Maya-maya nga pala naghilamos na ako kasi nagchat sa akin si Kuya Dugs. Nasa bahay daw nila yung crush ko. Akala ko nga kung sinong artista, si Boy Susi pala. Matagal na nga rin pala kami hindi nagkikita at namimiss ko na siya. Meron nga rin pala silang pamerienda dito. Akala ko nga si Boy Susi ang may dala nito. Si Boy Takaw pala yung number one namin pan. Kaya pala sarap na sarap ako kasi libre na naman. Nakalimang slice nga pala ako dito ng pizza. Kaya nasilip ako ni Kuya Dugs kasi hindi daw ako nahihiya. Syempre guys, kapag nga pala may kainan, hindi mawawala si Ichang Bunggan. Siguro yung isang box ng pizza ay kami lang yung nakaubos. Kaya busog na naman si Ichang Bunggan. Pati nga rin pala yung patilya niya, nakatikim na rin ng pizza. So syempre habang busy-busy nga pala sila magkwentuhan, nandito naman ako sa likod nila, tamang kain lang. Kawawa nga pala si Boy Ubo kasi hindi namin natirhan. Kaya mamaya magagalit na naman niya kay Boy Machunurin. Tapos guys, habang nainom nga pala ako, ginagaya ako ni Boy Takaw. Ayan nga pala yung epekto kakanood sa akin. At syempre guys, ito nga pala yung dinayo niya. Gusto niya talaga pumunta dito para makapag-picture sa amin. Sinama ko na nga rin pala siya sa paglalakad kasi kukunin namin si Blooming at gusto daw niya sumakay. Parang kami yung pumalit sa wish ko lang. Kasi lahat ng pangarap niya ay tinutupad ko. Ang gusto nga lang pala niya ay makita lang sa Blooming. At para sumaya nga pala siya ay isasakay ko na rin siya. Halos lahat nga pala ng vlog ko ay alam niya. Kaya bilang pagpapasalamat ay papasayahin ko naman siya. Nakakatuwa lang kasi kahit papano may nakaka-appreciate ang video ko. Kaya sa lahat ng sumusuporta sa akin ay maraming salamat. Dito nga lang pala kami pumunta kala Boy Susi. Pagpasok ko nga pala ay nakita ko kagad tong sticker namin. Sana next week makapagpagawa na rin ako ng sticker. Marami na rin kasi nang hihingi. Habang hinihintay nga pala namin si Boy Machunurin tsaka si Boy Ubo, nakatulog si Ichang Bunggan. Kapag maganda talaga yung sinasandala, mahimbing yung tulog. Kaya sana all. Dumating na nga rin pala dito si Boy Machunurin tsaka si Aling Reyna. Tulad sa akin, nanonood nga rin pala si Boy Takaw kay Boy Machunurin. Kaya sobrang saya niya nung nakita niya ang idol niya. Maya-maya nga pala dumating na rin si Boy Susi. Sinundo nga pala niya si Boy Ubo. Kaya sa wakas nabuo na ulit ang Team Dugyot. Minsan na nga pala kami makumpleto kaya nagpicture na ako. At syempre dahil minsan na nga pala kami magkasama-sama, eh enjoyin na namin. Kaso guys, marami nga pala kami. Kaya sumakay na ako para hindi ako yung mag-adjust. O diba ang galing ng mindset ko? Sila yung mahihirapan, hindi ako. Nung sumakay na nga pala ako, isa-isa na rin sila nagsakayan. Wala na nga pala silang choice kaya wala na silang magagawa. Kaso guys, mali yata yung napwestuhan ko kasi walang aircon. Ayun, nakarma ako. Kaya guys, huwag kayo tutulad sa akin. At syempre, isa lang yung pupuntahan ng Team Dugyot, kainan. Sakto nga rin pala dahil wala akong dalang pera, si Boy Susi ang manglilibre. Kaya umorder na ako ng napakarami, total libre naman niya. Kaya nga pala siya ng libre kasi despedido niya na. Malapit na kasi yung flight niya papuntang Amerika. Ayun din yung reason kung bakit hindi na rin kami makukumpleto kahit kailan. Charot, bakasyon nga lang pala yung gagawin niya pero three years. Sana all. Kaya food trip na naman mga dugyot. Kaya butas na naman ang bulsa ni Boy Susi. Okay lang yan Boy Susi kasi nabusog mo naman ako. Kapag talaga kasama si Boy Susi, hindi ako magugutom. Kaya siya ang favorite member ko sa Team Dugyot. Kasi galante na, mabait pa. At kung napapansin nyo nga pala, hawak ko nga pala yung Coke float ko. Kasi guys, meron nagmamasid-masid. Kabaliktaran nga pala siya ni Boy Susi. Siguro akala niya mautakan niya ako. Sorry siya kasi meron ako life hack.
Yeah! Yeah!